Guys, bigyan natin siya ng five thousand pang school niya. Kasi pambili ng gamit sa school. Sana makatulong sa'yo yan sa pagpasok mo.
Malaking tulong po ito. Salamat.
Eh, ano nga ipapangako mo sa akin pag nakabili ka na ng mga gamit sa school?
Gagamitin ko po ito para makapag-ahon sa kahirapan, tas para hindi na rin, ma, hindi na rin po mahirapan si mama sa ko, ano, baunin ng mga kapatid ko sa gamit ng mga kapatid.
So mga katigas, no, ah, magandang araw sa inyo. Meron ako nakita rito bata na naglalako ng lumpia. Ah, alam ko dadayon dito. Ah, ang gagawin natin yan, baka pwede natin bigyan ng tulong. Pogi, likod. Ano dito? Ano yan, Pogi?
Lumpiang gulay, boss.
Lumpia. Sarap ba yan?
Uh, masarap yan, boss.
Patong mo dyan. Patong mo dyan. Masarap yan, ha?
Masarap talaga yan, boss.
Sino gumagawa niyan?
Angkat ko lang yan, boss.
Inaangkat mo lang yan?
Oo.
Ah. Lapit mo nga dito, pre. Lapit ka natin. Layo eh. Anong klase ng angkat yan? Sa mga, saan mo, sino gumagawa niyan?
Kapitbahay ko lang, boss.
At,
Tapos, ano, naangkat ko lang sa kanya.
naangkat mo lang. Anong klase ng angkat yan?
Uh,
Yung ano?
porsyento yan, boss.
Ah, porsyento lang?
Pag napaubos ko yan, boss, meron ng three hundred pesos.
Ah, pero nauubos naman.
Depende, boss. Minsan may natitira, minsan walang kinikita, boss.
Ah, ganun ba? Eh, asan yung tatay mo?
Nagtatrabaho siya, boss, sa may, ano, Binondo.
Ay, ang trabaho. Ang trabaho sa Binondo ng tatay mo?
Ano siya, boss, welder.
Welder?
Uh, ano, buwanan uwian.
Ilang taon ka na?
Ano po, sixteen po.
Hindi ka ba nag-aaral?
Nag-aaral pa ako grade ten sa may M L K High School.
Ah. Eh, bakit naisipan mo maglako niyan? sixteen ka pa lang.
Hindi, boss, pang ano lang yan, boss, pantulong-tulong lang, pang baon-baon, pang biling gamit sa school.
Mm. Ay, yung mama mo, asan?
Nagtitinda rin po pang ano, kain namin sa tanghalian.
Ah, ganyan din tinitinda niya.
Oo, sa may S M Tungko po siya nagtitinda.
Isim tungko. Pero pag hindi naubos yan, anong ginagawa mo dyan? Binabalik mo sa may-ari o ano? Kinakain nyo na lang?
Minsan po, yan lang inuulam namin. Tapos, yung pag ano, masyadong maraming tira, nire-rep namin.
Ah, tapos, tapos kakainin nyo?
Tapos iinitin bukas para hindi.
Ilan kayo magkakapatid?
Lima po. Bunso namin, four years old po.
Ilan, ilan?
four years old, bunso namin.
Yung bunso, two years old. Pero may mga, di ba mag-aaral ka pa ngayon? Pasok ka, mag-aaral ka ba? O ano?
Opo, nag ano lang po, sa Lunes po, pasukan na namin para.
Pero may gamit ka na ba? Wala pa.
Wala pa, boss. Bibili pa lang po kami.
Ah, kaya nagtitinda ka pambili ng gamit mo?
Opo.
Pero yung kapatid mo, panganay ka ba o bunso sa magkakapatid?
Pangalawa po sa panganay.
Ah, ibig sabihin yung mga ibang kapatid mo maliliit pa, gano'n?
Opo. Pang four years old po.
Ilang taon na yung bunso mo? Ah, four years old. Sino babantay doon kung wala yung mama mo at yung papa mo?
Yung ano po, dalawa ko pong kapatid.
Mas maliit din.
Ano po, grade six tapos grade ano, grade five.
Pero nagtitinda rin yan yung kapatid mo na iba.
Hindi po, ako lang po sa magkakapatid namin. Tapos yung nanay ko po nagtitinda.
Pero kung sakaling ano, bigyan ka ng may magbigay sa'yo ng pambili ng gamit sa school, okay lang ba sa'yo?
Okay lang naman po. Mas maganda po para hindi na rin po mahirapan si mama.
Ah, kasi ba, ang sipag mo kasi, nakita ko kasi ang sipag mo. Kasi madalas ako tumambay dito, lagi kita nakikita. Ah, guys, ah, madalas ko kasi nakikita itong bata na to rito na naglalako. Eh, yun, balak natin bigyan siya ng konting tulong, pambili ng ah, gamit sa school. Sana guys, sa mga makakakita dyan na mga nanonood sa atin, sana uh, bigyan din natin ng tulong si kuya, si ano, kasi ilang taon ka na, ilang taon?
sixteen years old.
sixteen, nag, sixteen naglalako na siya. sixteen naglalako, tapos ano, uh, mag, maghapon ka ba naglalako?
Minsan po, inaabot po akong gabi. Umuwi.
Gabi, naabutan ka ng gabi. Tapos pagka yung tag-ulan, paano ka naglalako nun?
Minsan po, pahinto-hinto. Kasi po, di rin po masabi kasi mababasa po ako. Matutunaw po yung lumpia.
Ah, mm, ah, kung bibigyan kita ng ano, kahit na maliit na halaga lang, sana bili mo ng gamit sa school.
Opo. Binibigay ko rin po sa nanay ko yung kinikita ko.
Mm, kasi yung iba kasi nating mga sponsor, eh, pwede naman nagbibigay naman sila. Kung nasa ibang bansa, wala namang masama magbigay sa atin, di ba? Kasi yung mga ganito, may mga pangarap sa buhay ito, guys. Ito yung ano. Bigyan muna kita ng ano, pangbili mo ng gamit sa school. Baka naman pag binigyan kita, eh, eh ano mo, eh, tawag dito. Baka naman ibili mo na kung ano-ano.
Po, ma
Pero pag binigyan kita, anong balak mong bilhin? Mabibili mo sa school, gamit sa school.
siguro po, unahin ko muna po yung mga gamit ng kapatid ko kasi wala pa rin po silang gamit.
Ah, kapatid mo? Ilan ba yung mag-aaral na kapatid mo, lahat kayo?
Bali, dalawa po sila, wala ano, elementary.
Wala pa rin mga, wala pa rin mga gamit?
Opo.
Hmm. Bibigyan muna kita ng pambiling gamit sa school, no? Para ano, siguro mga... Kung sakaling kulangin naman, eh, lagi naman ako nandito. Siguro magkikita pa rin tayo. Eh, bigyan ko muna siya ng, guys, bigyan natin siya ng five thousand pang school niya. Kasi pambili ng gamit sa school. Sana makatulong sa yan sa pagpasok mo.
Malaking tulong po ito, salamat.
Eh, ano nga ipapangako mo sa akin pag nakabili ka na ng mga gamit sa school?
Gagamitin ko po ito para makapag-ahon sa kahirapan, tas para hindi na rin, ma, hindi na rin po mahirapan si mama sa ko, ano, baunin ng mga kapatid ko sa gamit ng mga kapatid.
Yan o, ah, hirap mga dito. So guys, ayan na uh, si Kuya, nakita natin, kawawa naman, batang-bata pa, sixteen, nagtitinda na siya. So guys, sa makapapanood wala ng video, eh yung mga nakakaangat naman sa buhay dyan, sobra-sobra yung pera. Uh, wala naman sigurong problema na tumulong tayo. Kung sakaling gusto nyo tumulong, pwede nyo ako message o mag-comment kayo para mas mabilang pa natin ng mga gamit si Kuya, si Kuya sa school. Anong pangalan mo pala?
Diyan rin po.
John Rin, si Kuya John Rin. Kasi ano eh, kulang yung kinikita nila at saka ano, mga bata pa yung kapatid niya, yung papa niya, may wala din, busy rin. Saka yung mama niya nagtitinda rin. No?
So mga katigas, ito, ah, sana bumili na siya ng gamit. Titingnan natin mga susunod na araw kung, ah, kung talagang bumili siya ng gamit, titingnan natin sa school yan. Ah, yun lang muna guys yung video natin. Ah, sana matulungan din natin si Kuya.